Nakahibalo kamo bala nga ining ginatindugan ko kung magtig-ululan, nagakapuno ini tanan sang tubig.
Ini ang Spring Resort nga nagakambyo-kambyo ang itsura depende sa season. Kung tig-ilinit, amo sini ang iyang itsura. Pero kung magsigi-sige na ang tig-ululan, nagaamo naman sini ang iyang itsura. Mga two hours and thirty minutes nga drive from Bacolod City, malapot ang ini nga Spring Resort sa Negros Oriental. Now is the best time to travel sa Oriental Negros kay isa na kita ka rehiyon kag dapat magsuportahanay. Libuton ta ang mga wala ta pang ma-explore nga mga lugar sa Negros Oriental. Kag para sa mga long drive, dapat safety first kag komportable ka sa biyahe. Maswerte kita nga ginpa-try sang Ford ang next generation Titanium Territory, ang five-seater nga S U V sang Ford.
So basically, ang iya interior lain naman sa the usual nga makita naton nga salakyan, no? Panoramic ang iya nga screen nga makita mo. May uh, friendly siya sa Apple nga phone, uh, may CarPlay. Naka mga connect sa imong nga phone. Pili ka sa nga gusto mo nga music. Okay. Wala labot siya na ang iyang uh, kung ginatawag ta kambyada ay nga salakyan, wala ka sa may makita nga kambyada kay rotary ng iyang nga shifter, no? And wala ka na sa mauyatan kundi lubag ka na kung ano nga mode gusto mo, parking, uh, mag-backing ka, maisol ka, neutral or drive ka na. Kag brake niya, pangita, wala kay makita nga handbrake kay ang iya brake button na. Electric parking brake, no? I-press mo lang siya. From parking mode, shift ko siya sa drive mode. Mo niya nga handbrake, kumbaga handbrake. Ready to go.
Take note, kaya niya mag-park all by himself ang ini nga salakyan.
Basta may line, may kuret lang. Mm. Kung wala kuret, hindi na siya siyempre na.
Hindi mo mabatyagan ang masobra duha ka oras nga drive kay man suwabe ang comfort sang sini nga S U V. Mas malingaw ka libuton ang Negros kung komportable ang imo nga ride. Kag bangod spacious, pwede magkarga sang tropa para mas masadya ang road trip. Guys, meet Choy Lando.
Meg, uba, sapatos mo, Meg. <laughs> Joke lang.
After Kabankalan City sa South, Mabinay Negros Oriental na kung going ka sa Oriental nga side. Kag paglampuas mo lang sa unhan sa Mabinay proper, ara lang sa igad sang highway ang Mabinay Spring. thirty pesos ang entrance fee para sa mga adult. Subong nga bago pa lang nagsugod ang ulan, amo pa sini ang iya nga itsura. The rice terraces nga may busay. Pero suno sa mga taga Mabinay, basta gani summer, amo gid sini ang iyang itsura.
Pag summer.
Ti, hindi pa enough ang rain nga nagtupa, sir?
Gikan man giagad
Hindi pa enough nga mapuno siya?
Ah, hindi.
bag-o bag-o ra bang gi wala pa yung mga two months na ang ulan namo diri. Gikan gikan El Nino.
Ah, so oo. So amo ni tsura pag El Nino.
Oo.
Yes, pero every summer amo gini yan.
Pag summer, ito siya.
Amo gini.
Gid siya pero dili na ni kamabaw.
Okay, pero mag sige-sige ulan, mabalik to siya, sir.
Puro, oh.
Balik balik na siya sir.
Pag start ngayong July, start na yan, ah, oh, July pa hanggang Disyembre.
July.
Sige, sige na.
Oh.
Kag kung mag-amo na sini ang itsura sang Spring Resort, mas child-friendly ini kay ang mga kabataan pwede mag-swimming kay hindi pasyado kadalom sang tubig.
Kung magsige-sige na bubo ang ulan, for example, kung sa bulan sang July, gina-expect nila nga ini ginatinugan ko subong, no? Bala siya. Pero kung magsige na bubo ang ulan, mapuno man ini siya sang tubig, tubig nga matahom kay man naga color blue bangod sang kadalom.
Gani ang ini nga grupo sa mga teachers nga mga taga Binalbagan, Himamaylan kag Isabela, nagapakalab-ot pa diri para i-enjoy ang Spring Resort.
Paano sa din na ganyan ang plano nga makadto di?
Sa kuan, bali sa Facebook, ipakita naman ko by always.
Nakita nyo lang sa pictures.
Mm, oo.
Ginestingan nyo.
Mm, testingan naman.
So, kamusta so far inyo ang bisita diri, ma'am?
Okay gid kanami.
Namian ka man.
Ang spring water napalibutan sang kakahuyan. Kung magsige-sige na ang ulan by July or August, maamo naman sini ang iya nga itsura. Blue-blue ang tubig, maganyat ka gid nga mag-swimming, pero take note, madalom na ang tubig. Gani kung magbisita ka diri, hindi ka na makibot kung ngaa nagalain-lain ang itsura sang sini nga spring resort nga ginadumala sang L G U. Nagadepende na siya sa season. Makalilingaw ang itsura sa lugar kag damo pa kita sang dapat nga i-explore nga tourist destination sa Negros Oriental kag aton ina nga panglibuton sa aton padayon nga pag-road trip, hopefully kaupod sa gihapon ang Ford Negros.
To sum it all up, no, ang experience naton sa Ford Territory, uh, number one, of course, kilala gid ang comfort, ay gid ang comfort kung Ford ang salakyan, that of course safety, no? Uh, especially for long drive, nami siya sang comfort, nami nga komportable, at the same time feel mo nga safe ka samtang ginadala mo ini nga salakyan. Ford Negros lang ang malakas.
Kag ginapaabot nga sa masunod nga bulan o kung sa next two months, ini ginatindugan ko mapuno na ini tanan sang tubig. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow mo yung Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!